Ngayong araw na to ay may gagawin tayong malupitang trip sa nanay ko. At isa na to sa pinaka-intense na prank na gagawin ko sa kanya. Papalabas natin, ang inyong boy Aga ay sumisinghot ng drugs.
Tita, may susi po kayo ng kwarto niyo.
Bakit?
Di ba ako makapasok po?
Bakit? Natutulog pa ba si Aga? Aga po! Saan si Aga? Wala si Aga. Bakit mo?
Ngayong araw na to. <laughs> Ngayong araw na to ay may gagawin tayong malupitang trip sa nanay ko. At siguro ito isa na to sa pinaka-intense na prank na gagawin ko sa kanya. Dahil ngayong araw na to ay meron tayong baking powder. Pero ay papalabas natin, ang inyong boy Aga ay sumisinghot ng drugs. Singhot Dr*gs Prank. <laughs> Ngayon, titingnan natin. Ba't ka natatawa? Titingnan natin yung magiging reaction ni Mami once nalalaman niya na ang kanyang anak ay addict.
Saan mo na-score yan?
Yan sa tabi-tabi, par.
Ang dami eh.
Ah, huwag kang maingay, para. Pero guys, ano, disclaimer lang guys, huwag gagayahin dahil this is for entertainment purpose only. Pinapasaya ko lang kayo at syempre hindi ko naman talaga gagawin sa totoong buhay. Never ako magta-try ng ganito at never ko gagawin to. Hanggang baking powder lang ako. Pero yun guys, kompleto na ang setup natin. Meron tayong... Naglagay na ako ng makeup eh, pero hindi ko alam kung mukha bang addict o mukhang puyat lang eh. Ano bang itsura niya? Kulang pa?
Adik na puyat.
Addict na pwede. Pwede, para believable. Yun, so naglagay na ako ng makeup. Meron tayo ngayong baking powder tsaka foil. Sakit sa ilong, gagi.
Sinisingot mo kasi.
Di ba ganun yun?
Hindi, ba't mo sinisingot mo yan eh? Eh, baking powder yan.
<laughs> Ang bobo. Eh mamaya kailangan ko believable eh. Tapos ngayon may foil tayo. Iikot lang natin mamaya. O, naman, bakit nangati rin yung ilong mo?
Hindi, ginaganon ko lang.
<laughs> Gusto mo par? 150.
Ang sakit kaya sa ilong.
Gagi, matapang yan par. Malakas to par. Malakas yan. Pero guys ah, ito lang siya. Baking powder lang siya. Not sponsored. Set up ko lang yung office ko. Tama ba? Paano ba ginagawa pag medyo nakatira?
Mali ko.
Sakit no?
Sa pino eh.
Sakit sa ilong. Pero ang katotohanan yan, ang aaminin natin kay Mami, ano lang tayo, nagtitimpla lang tayo para sa bread. Naghanap tayo ng magandang baking powder para sa tinapay na gagawin ko para sa kanya. A famous person once said, bola muna bago droga.
Bola muna bago drop.
Ay, bola muna, wag droga. So dito na tayo sa office na to. Bakit? Tapos paano ba nila ginagawa yan? Nasa foil? Set up na natin ang ating... Titira ka ba? Tol? Mamingay tol ah.
Ha? Ano yan?
Eh, para lalagyan ng ano.
Paano ba biniikot to? Tama ba ginagawa ko, Choy?
Hindi ko alam.
Gagi, wala tayong alam sa pagkaganito. Ganyan, di ba? Let's go. <laughs> Mag-search ka. Mag-search ka muna. Mag-search muna ako, guys, kung paano to. Ano, paano ba maging addict? <laughs> Paano ba maging addict?
Hindi mo yung iba ginagato-gato pa yun.
Ay, po. Ay, ako na, pro ah!
Paano yun? Di, alam ko maikli lang yun eh.
Hindi ganito?
Hindi. Hindi natin kaya yan. Iba na lang gawin natin.
O, paano na lang?
<laughs> Okay.
Gago! Iba yan! Hindi ganyan yun! Ano, mag-search nga ako? Ano sinasearch mo?
How to use foil while using drugs.
<laughs> Guys, huwag gagayahin to ah.
<laughs> May video ba nun?
Dapat video. Meron yan. Sa mga movie-movie, ayun oh.
Ayun.
Oh, foil nga.
Ayun o, sinisindihan. May sindi eh.
Sinisindihan niya. Hindi, ano yung pinangsisinghot niya? Ang tanong.
Ayun o. Sinisindihan niya. Ayun, may ano.
Mistro!
May straw.
Ay, gago! Yung foil, pang sindi lang yun para mainitan yung ano, kung ano man meron doon.
Parang inihaw.
Oo. Hindi yung foil yung ginagawang <laughs> pangsinghot. Ang hindi sayang yung pera ko. Bumili pa ako ng foil. O, di ba na yan? Mali pala guys. So mali yung ginawa namin sa foil. Sorry guys, wala kami alam. Bakit? Parang legit nga na ano.
Legit yan. Napakadami.
Eh, syempre, kunyari mayaman tayo. <laughs> Ano ba itong pinagkakagawa ko? Guys, don't try this at home, ha? Hindi magandang ehemplo to. For entertainment lang to talaga. Gusto ko lang inisin ang nanay ko. Tama ba?
<laughs>
Nung pag pinapanood sa movies, ang cool eh. Pero pag ginagawa ko, parang ang bobo ko eh. Ganon! Meron ako sa ilong. Okay na, para mukhang ano, no? Tapos magtatali na lang ako para kita yung mata ko. So ngayon, everything is set. Ganito na lang gagawin natin. Nahanda na lahat ng kailangan ko dito. Ilala ko ngayon yung kwarto, Choy. Tapos sabihin mo kay mami may kailangan ka para tapusin dun sa edit. At <laughs> parang nabububuhan ako sa ginagawa ko sa ngipin ko. Sabihin mo lang kay mami na parang may kailangan ka tapusin sa edit kasi may upload ako today. May upload ako ngayong araw pero hindi ka makapasok at kailangan mo na ng susi ng kwarto. Tapos i-shoot mo na lang. Tol. Tol.
Ah, lalabas pa.
Oo. Sabaw ka ba, tol?
Sorry, sorry.
Punta natin si tita para sa susi. Let's go, let's go. Tita, may susi po kayo ng kwarto ni Choi.
Ay, ano yun?
Susi po.
Nang?
Kwarto po ni Choi.
Bakit?
Di ba ako makapasok po eh. May kailangan po akong tapusin sa kwarto.
Nakalak?
Opo.
Bakit? Natutulog pa ba si Aga?
Alam ko po hindi na po.
Dapat di siya nagbubukas. Aga? Aga bo! Paano ba siya? Hindi ko alam. Hindi nagbubukas to, pero gising na ba siya? Hindi mo alam.
Gising na po, alam ko po siya.
Kumain na ba si Aga?
Hindi.
Kumain na. Hindi pa rin? Ikaw, kumain ka na?
Hindi po. Hintay ko po.
Hindi ka pa rin kumain? Ikaw, hindi pa rin?
Hintay ko po si tita.
Ah, sabay pa kayo ah. Saan si Aga? Wala si Aga.
Ba po nasa sige.
Ano? Ano yan, Aga? Ano yan?
Ah, oh, wala. Ba't kayo pumasok?
Aga, ano yung ginagawa mo? Ano yan?
Ano to?
Diyos, Aga, Diyos ko, Aga, Diyos ko, ano yung ginagawa mo? Drugs na.
Hindi to drugs. Ano lang to?
Diyos ko, Aga, kailan ka pa naging ganyan? Kailan ka pa naging ganyan?
Wala, wala to. Umalis na kayo. Bawal.
Diyos ko, Aga, ba't sa lahat ng bisyo, yan ang huwag mong gagawin? Umaano ka dyan?
Eh,
Umaano ka dyan?
Wala, wala, wala yan. Wala yan. Ba't kayo nag...
Sumbong kita sa daddy mo. Umalis ka dyan. Ang ina, anong ginagawa mo? Ano to? Saan ka pa natutong gumanito?
Di, marami kasi akong pinagdadaanan eh.
Aga, bakit? Bakit, Aga? May problema ka ba? May problema ka?
Wala.
Diyos ko, Aga, ano ginagawa mo sa sarili mo? Halika dito. Papagamot kita. Ano ginagawa mo?
Papagamot agad!
Bakit? Drugs, di ba?
Di.
Paparehab kita. Umayos ka. Halika, samahan mo ko. Bakit ka gumaganyan, Aga? May problema ka ba?
Walang problema. Ba't kayo umiyak?
Bakit? Ba't dyan pinasukan mo yung bisyong yan?
Di, wala akong kasalanan. Hindi ako yun.
Ano, lumalaki mata mo, Aga.
Hindi ako yun.
Bis ka, ah.
Hindi ako yun.
Bis ka, dadalhin kita sa doktor. Bis ka.
Ano ginagawa niyo?
Pag nalaman, masasayangin mo yung buhay mo. Umayos ka. Halika. Naaawa ako sa'yo, Aga. Hindi ako naiinis, pero ba't ka umabot sa ganyan? Ano ba problema mo? Kailan ka pa gumaganyan? Kailan pa? Kailan ka pa gumaganyan?
Hindi ako yun.
Anong hindi ako yun? Ano hindi ako yun sinasabi mo? Aga, nakakahiya ka. Wala sa lahi natin gumaganyan.
Ano ba ginaganyan niyo?
Sinasayang mo buhay mo.
Ano sinasabi niyo?
Ano yan?
Ha?
Ano ba yan?
Baking powder to! <laughs> Baking powder to!
Aga, ah.
Hindi ko naman gagawin yun!
Buisit!
Tikman niyo!
Wala ka talaga magawa sa ginagawa.
Baking powder, oh.
Yeah! Ay ka pa? Akala ko.
Pero tawa-tawa ako, hindi ko na kaya, sorry. Sorry. Guys, Team Aga lang malakas. Kakabalik lang natin. At naisahan natin ang Team Gina. Ba't umiyak kayo? Hindi ko na-expect.
Wala talaga, ayoko na.
Natatawa ako. Akala ko magagalit kayo. Yung initial reaction. Oh, umiyak si Mama.
Hindi ako magagalit, naawa ako sa mga tao. Akala ko nagdadrug ka, putang ina mo.
Tatawa ko sa rehab eh.
Oo nga, nagulat ako.
Paparehab talaga kita.
Ang dami niya sinabi pati.
Paparehab talaga. Hindi pwede.
Hindi niyo guys na nangingilit pa yung luha ni Mami. Kagi.
Ikaw naman, Rick, inistorbo mo ako. May ginagawa ako. Papabukas mo lang pala yung kwarto para... Aga!
Sorry, sorry. Nag-effort pa ako dito. Bumili akong baking.
Ay, prank mo to sa akin.
Oo, bumili akong baking powder, bumili ako ng makeup. Pero guys, hindi.
Mag-ready ka. Mag-ready ka lang.
Siyempre, nandito na tayo. Extreme na ulit ang prank natin. Kakabalik na natin ang Pilipinas.
Mag-ready ka. Iba naman klaseng prank to, umabot tayo sa drug.
<laughs> Yeah.
Fine. Mag-isip tayo ng mas worse sa drug.
Wala na. Wala nang tata.
Tigilan mo na ako, hindi na ubra yan.
Tinan yung sinetap ko na. Tinan nyo.
Ano ba yan? Ano mo yan? Ano mo yan mga yan? Ay. Oh, gusto mo pasingot ko lahat sa'yo to? Ha? Tototohanin ko to, papasingot ko lahat sa'yo to. Tigilan mo yan, loko. Baka mahanginan ka. Tigilan mo paglaklaki ng mata mo.
Pero yun guys, nakaisa ang team agad. <laughs> Tangina, laptop, tawa-tawa ako. Hindi ko na kaya mag-in character. Ang lupit umiyak si Mami. Hindi nyo nahalata na peke? Ba't hindi nyo naisip na baka prank lang?
Hindi. Akala ko nagda ka sa banyo eh. Kasi ito si Rick, tinawag ako, hindi ka daw nagbubukas ng pinto. Kaya ako nagbukas ng pinto.
Hindi guys, kaya para lang may idea kayo kasi simula nung kakauwi namin dito sa Pilipinas ay medyo gumawa kami ni Rick ng mga 1 day or 2 days. Hindi ko lang na-record yun na parang nag-aano kami. Nagbibigay ako ng signs kay Mami na medyo kakaiba, na hindi usual. Kaya mas naging effective siya. Pero yun nga, Team Aga lang sa kalaw! Nakaisa tayo!
Akala mo lang effective ka.
Effective talaga.
Akala mo lang. O ikaw, Rick, singutin mo na rin yan. Tutal, ninistorbo mo ako. Singutin mo na rin.
Bawi-bawi din, Team Gina!
Akala mo lang yun. Hindi ako papayag, kala.
Guys, 5 points para sa Team Aga at nakaisa na naman tayo. Ano masasabi nyo? Wag na kayo mag-Team Gina, lumipat na kayo sa Team Aga. But, again, bago matapos tong video na to, disclaimer lang, huwag gagayahin, lahat to for entertainment lang. Prank ko lang, pantitrip ko lang sa nanay ko, pero buong buhay ko at kami lahat dito sa bahay walang gagawa niya. Never. Bola muna. Wag drog. Bola lang, wag drog. Mali yung sinabi ko kanina.